Tayo, guys.
Dali, pakita mo.
Sarap. Sarap.
Kanin na ako.
Hmm?
Kanin.
Yung suka nga.
Parehas lang ba to?
Sausawan.
Hindi, iba yan. Shell yan na ano.
Sausawan lang, gawin dito. Gawin mo kasi yung dalawa. Oh, ilagay mo dun sa kay Johan.
Ang sarap. Pabuksan mo siya.
Sausawan niyo yung dalawa. Diyan lang sa gitna niyo ni Kuya.
May sabaw yan. Oh.
Ganito yan.
Kamatis, oh.
Doon itapat mo sa ano mo.
Sugat ka, kuya. Dandahan.
Sarap.
Ang dami nito, oh. Hindi ito pwede patagalin na wawala na yung ano nito.
Pagka nagsabaw lang, ang sarap.
Bonus. Ma. Papa na.
Hirap na hirap.
Yan na, ubos na.
Sawsaw mo na sa ano, sa suka or sa spicy ito.
Yan, nakaangat naman ng konti. Yan mo lang, isingit mo lang.
Yan mo.
Uy! <laughs> Huwag dyan ka, ano, may patong sa plato. Kaya,
Kaya, kumain ka na dito. Kuha ka na ng plato doon.
Pinapa-open kasi.
Ayan na, oh.
Yan.
Piliin mo kasi yung buka na. Ayun na dyan eh, buka.
Buti nung nakain ka. Nakain ka?
No.
Alugbati?
Oo.
Hindi. Diba kasi ayaw eh.
Saan ka nakakuha ng bata?
Chili oil.
Tapos, malaki. Yung ganito yung ayan. Masarap to eh. Ito, Han. Ayaw mo ng ganito?
Ano, kuha, bigyan mo ako.
Wala na si Yuri, huli na.
Mag-ano na lang siya. Pag palabok.
Nang tissue nga. Ikaw.
Anong sawsawan nito? Diyan mo lang.
Ikaw, ilagay mo.
Hindi naluto ha.
Hindi ah, ganyan talaga. Minsan nga kinakain natin yung hilaw.
Hindi ah. Dapat hindi na ng gabi.
Ayaw mo. Ano?
Ano? Oo.
Sarap, sarap.
Paano mo nabuksan?
Magpalabok ka na anak.
Ano ito, ano?
Ha?
May sabaw nito?
Ha? Ano? Ay,
Igaganyan mo.
Oh, galing mo na.
ganyan oh. Yung mga ano yung dyan ha, yung ano ma, yung baso mo. Lagay mo dito sa kanan sa harapan.